Coalition between uh, P D D S, P D D S or P D P with Lakas C M D?
No.
No?
No, I cannot uh, because uh, nandyan si Marcos eh. Hindi ako believe sa na. He's really a weak leader. Kaya ako sabi ko, totoo yan, hindi ako naninira ng tao. Talagang weak yan. Kasi spoiled child, only son. Of course, he can talk. He delivers English uh, articulate. Pero ang aral kasi kung saan-saan sa labas. Pero sabihin mo uh, may crisis, gano'n. He's a weak leader. At saka may bagahe siya. Ano nga yung sinasabi ko sa inyo? Totoo yan. I'm not, hindi ako nag, I do not voice uh, lies. Masisira ka. Pero bantay ka yan. Kamali ang Pilipinas na. I'm not saying I'm uh, mas maghusay ako. Maybe mag- magkaroon silang maraming pera, may magpahiram, or uh, mga loans ng pwede yan sila. Pero kung sabihin mo yung governance, papuntang may gulo doon sa ano, Jolo, eh walang pumupunta doon. Katakot na lang yan na punta.